Tuyo, hindi ka makahinga.
Matibay daw, hindi malalasing.
Pag ikay walang pira, di ikay makakainom.
Kitang-kita sa camera, lumangi.
Isa na rin din ano.
Wala na, lasing na yan.
Lasing na, lasing na.
Kahihiyan na naman ang napala.
<laughs> Kaya sa buha mo, mais.
Pakita mo sa kanya bukas.
Tumako, magpaliwanag ka.
Kitang-kita mo nga.
Uy, magpaliwanag ka. Mag...
Preparado daw sa pag-iinom, ano. <laughs>
Uy, magpaliwanag ka. Ba't ka nagkaganyan? Ano naman nangyari sa'yo?
Kala malakas ka na.
Wala na.
Nagkaroon ka na naman ng kahihiyan.
Ay, ano tayo, mag magka-testing na tayo.
Kita-kita sa camera, tala oh.
Ah, payabang kaya sa akin.
Oy, kita oh.
Ay, isa pa!
<laughs>
Ikaw sabi, ikaw, lakas na ino ah.
Wala na.
Hindi kaya nagbago.
Hindi na kaya.
Magkakaanak-anak lahat.
Laglag talaga.
Laglag, laglag.
Kagabi nga binabangon ko yung matatapos na yung palabas. Ah?
<laughs>
Isa nagtulog sa inyo.
Oo, magkapatid ka kagabi.
Wasaw, wasaw.
Tapos,
<laughs>
hindi nasa anto ka ng bata na.
Patay sa lasing. <laughs>
Pero